Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Parricide. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Kinumpronta ni Manuel si Corina, subalit mariing itinanggi ng babae na nagtataksil siya sa asawa. Lalo namang tumibay ang hinala ni Aling Ines na may kalaguyo ang manugang niya nang makitang nagpapasok ito ng ibang lalaki sa kanilang bahay habang wala roon ang asawa. Ipinalam yon ng matandang babae kay Manuel, kaya lalong nagngitngit ang lalaki sa kanyang asawa. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hmm. So ito sa namiss ko sa tagal nating hindi pagkikita, Corina. Sarap talaga ng luto mo.
Ah, uh, Rod, kung pwede sana, huwag ka nang pumunta dito sa amin, ha?
Hindi pa ako tapos kumain. Pinagtatabuyan mo na ba ako?
Tsaka, huwag na rin tayo magkita.
Huwag mo akong turuan ang dapat kong gawin.
Nakikiusap naman ako sa'yo.
Saluhan mo na lang ako para lalo akong ganahan.
Huwag na, hindi na. Naghihinala na ng masama sa atin ng asawa ko.
Problema mo na yan.
Kasi nung, nung nakipagkita ako sa'yo sa tabing dagat, nakita tayo ng hipag ko.
Hmm. Wala akong pakialam.
Kinatwiran ko lang na meron akong dinalaw na kaibigan na may sakit. Ay, naku, Rod, pwede ba umalis ka na?
Hmm.
Ha?
Bakit?
Ah, ay,
<laughs> Huwag mo ako ipagtabuyan. Aalis ako kung anong oras ka gusto.
malapit nang dumating ang asawa ko.
Relax ka lang.
Rod, pakiusap, umalis ka na. Kapag nadatnan ka rito ng asawa ko, baka, baka may masamang mangyari rito.
Huli ng pagtawag mo, Geraldine.
Kuya Manuel.
Nagkausap na kami ni Inay.
Ha? Nasabi na ni Inay sa'yo na...
Oo. Naisumbong na ni Inay sa akin na nakita niyang nagpapasok ng ibang lalaki sa bahay namin, ang asawa ko, habang nag-iisa siya roon. Kaya pauwi na ako ngayon. Hindi ko na inihatid si Inay para makauwi kagad ako sa amin.
Kuya, huminahon ka.
Hindi ako papayag lokohin ako ng asawa ko, Geraldine.
Bago kita tinawagan, nagkausap kami ni Froilan.
Huhulihin ko sa akto sila ng kanyang kalaguyo.
Kuya, hindi raw sapat na basehan na nagpapasok ng ibang lalaki sa bahay niyong asawa mo para paratangan mong may kalaguyo siya.
Hindi pa ba sapat na basehan kapag nahuli ko sila sa akto?
Kuya Manuel.
Tapusin na natin ang pag-uusap natin, Geraldine. Dahil malapit na ako sa amin. Sabihin mo na lang sa boyfriend mong abogado na maghanda sa pagtatanggol sa akin kapag nakapatay ako dahil sa pagtataksil sa akin ng asawa ko. Corina! Corina!
Oh, Ma- Ma- Manuel?
Nasaan ang lalaki mo?
Ha?
Ha?
W- wala akong lalaki.
Nasaan?
Na,
Matakot sa asawa mo, Corina!
Huh?
Rod, umalis ka na.
Anong wala kang lalaki?
Ah, uh,
Sinong gagong yan na nasa loob ng pamamahay natin?
eh, ah, uh,
Gago pala ako, ha? Bakit hindi mo sabihin sa gunggong na asawa mo ang totoo, Corina? Na ako ang dati mong nobyo.
Tat- Nobyo mo siya?
eh,
Magkalaguyo nga kayo ng hayop na ito!
ay, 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 naku! Ano ba?
Gusto mo ng away, ha?
Tama na yan!
Sige, mag-away tayo!
Huwag kayo mag-away! Huwag kayo mag-away, Rod! Manuel, tama na yan! Awat na! Tama na!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hindi ako matatalo sa iyo, hayop ka!
Tama na!
Hindi ka oobra sa akin!
Tama na! Ay, Manuel, Rod, tama na! Awat na kayo!
Ngayon, pakikinabangan ko natutunan ko pakikipag-away sa loob!
Ang lakas ng loob mo makipagsapakan sa akin! Lampa ka naman pala!
Rod! Rod, umalis ka na! Tama na yan! Kapag hindi ka pa umalis, baka pagtulungan ka ng mga kapitbahay! Baka mapatay ka!
Oh, ano gusto mong kainin? Order na tayo.
Froilan, ah, nakipagkita ako sa iyo kasi alalang-alala na ako sa nangyari sa bahay ng kapatid ko't ng asawa niya.
Nag-away pala ang Kuya Manuel mo at ang lalaking pinaghihinalaan niyang kalaguyo ng kanyang asawa.
Oo. Eh sabi ni Kuya, nadatnan niyang nasa loob ng bahay nilang isang lalaki na nagpakilalang dating nobyo daw ng kanyang asawa na umalis lang nang maglapitan ng kanilang mga kapitbahay.
May dating nobyo pala ang hipag mo.
Kaya nga balak kong makiusap kay Ate Corina.
Makikiusap ka sa hipag mo.
Para wag niyang lokohin ng kuya ko.
Geraldine, hindi pa natin natitiyak na nanlalalaki nga ang hipag mo.
May kalaguyo man siya o wala, dapat tigilan na niyang pakikipagkita sa dati niyang nobyo. Kapag hindi, malamang magkamatayan ng lalaking yun at ang kapatid ko.
Ano, Manuel? Bibili ka ng baril?
Oo, Nay. Kaya dumaan ako dito sa inyo bago ako pumasok sa trabaho. Baka may alam kayo dito sa lugar natin na mabibilhan ko ng armas.
Eh, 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 magtatanong-tanong ako. Pero aanhin mo ang baril.
Pang self-defense lang ko.
Eh, sa bagay, makabubuti nga may sandata ka.
Baka may sandata rin yung kalaguyo ni Corina.
Para kung sakali, hindi ka maargabyado.
Mabuti na hong ako ang makadisgrasya kaysa ako ang madisgrasya. Ako na nga ang niloloko ng asawa ko.
Inamin na ba sa'yo ni Corina na mayroon siyang lalaki?
Hindi pa ho.
Gusto yata niya pati siya madisgrasya.
Hindi ko alam, inay, kung anong gustong mangyari ni Corina. Pero kapag nahuli ko sa aktong asawa ko na pinagtataksilan ako, magiging kriminal ako.
Uh, Manuel!
Makulong na kung makukulong.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Tiniyak ni Manuel kay Aling Ines na magiging kriminal siya kapag nahuli niya sa akto ang asawa na nagtataksil sa kanya. Si Geraldine naman ay nagpasyang makiusap kay Corina na huwag nitong pagtaksilan ng asawa at ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
O, Geraldine, anong gusto mong merienda?
Ah, okay lang ate. Wala. Huwag ka na mag-abala. Napasyal lang ako rito sa inyo para makiusap sa'yo.
Ha? Makikiusap ka sa akin?
Para maging maayos ang pagsasama niyo ni Kuya Manuel.
Nakita mo raw ako may kasama at kahawak kamay na ibang lalaki.
Pero hindi kita kinumpronta. Dahil umasa akong marirealize mo rin na yung pagkakamali at titigilan mo.
Kung iniisip mo may kalaguyo ako, nagkakamali ka. Nagkakamali kayo ng akala ni na Inay at Manuel sa akin.
Inamin mo raw sa kuya ko na nagkaroon ka ng dating nobyo.
O hindi ko mo nagkaroon ako ng dating nobyo. Magtataksil na ako sa kapatid mo.
Sana nga. Sana nga hindi ate.
Sa maniwala kayo at sa hindi. Mula nung makasal kami ng kuya mo, hindi ako nagtaksil sa kanya.
Ate Corina.
At hindi ko dudungisan ang kanyang dangal. Kahit anong mangyari.
Sisiguruhin kong hindi na pagtataksilan ni Corina ang kanyang asawa. Paalam ko sa kanya nakabili ng baril si Manuel para matakot na siya maglaro ng apoy. Mama, dyan lang sa tabi. Etong bayad, oh.
Salamat ho. Corina! Corina!
Oh, ang lalaki nakita kong pinapasok ni Corina nung isang araw sa bahay nila.
Corina!
Narito na naman sa kanila.
Buksan mo to!
Hayop na lalaki ito.
Ano ba?
Inaway na nga siya ng anak ko ng isang araw. Narito na naman siya para manggulo.
Corina, buksan mo tong pinto!
Hoy! Anong ginagawa mo rito?
Sino ba kayo?
Anak ko may-ari ng bahay na kinakatok mo. At asawa niya ang tinatawag mo.
O ano naman kung anak mo ang may-ari ng bahay na to?
Ikaw na nga ang katuwang ng manugang ko sa panluloko sa anak ko. Ikaw pa ang matapang, hayop ka!
Hoy! Huwag mo akong mumurahin, tanda ha?
Tigilan mo ang pang-aargabyado sa anak ko, ang animal ka! Lumayas ka rito! Layas!
Saan hahantong ang panguusig at pagtataboy ni Aling Ines kay Rod? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito mo ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayan na nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.